A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah.
Ara'aital ladzi.
<laughs> Arait Ara-aytal lazi. Hindi ara-aytan nas. Ara.
Assalamualaikum mga kaalam. So ngayon ay weekend na naman at eto at nagpasukan ng muli ang ating mga estudyante dito sa Halaqah Al-Yusuf for Wahyain. So medyo matagal-tagal yung pahinga ng ating mga bulinggit sapagkat nataon ng Eidul Adha sa araw ng Friday at kinabukasan sana ay pasok nila sa araw ng Sabado at Linggo.
Yain.
Pero dahil sa Eidul Adha at holiday nating kamusliman, araw ng pagsasaya, ay hindi muna natin sila pinapasok. So ngayong araw nga ay may napansin tayo dito na bagong mga estudyante natin pero magagaling.
Sok.
Yung kasabihan na small but terrible.
Ing.
At parang sa tingin ko ay sila yung pinakabata dito sa lahat ng aming mga estudyante.
Te.
Kahit saan nga magpunta ang dalawang ito ay laging magkasama at laging magkadikit.
Mar.
Marami sila, ngunit bukod tangi ang dalawang ito na hindi kailanman naghihiwalay. Sa unang pagpasok pa lang ng mga batang ito ay nakitaan na natin ito ng kagalingan.
Say.
So medyo marami-rami na tayong nasabi, kaya ipapakilala ko na sa inyo ang dalawang tinutukoy ko na ito na mga bulilit pero napakagaling.
So medyo At
Ito nga sila.
Naman. Sino pangalan ng kapatid mo? Ito, ito. Ha? Lolong? Bakit Lolong? Buhaya ba? <laughs> Hindi. Anong pangalan niya? Ha?
Norodin.
Norodin. Ah, bakit mo sinabing Lolong? Bakit mo tinawag na Lolong? Ah, si Norodin pala yan eh. Ah, sige Norodin, basahin mo yung Inna a'tayna kal kautsar. Kaya mo? Ah, sige, a'udhu billah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gadalungan.
Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Masya Allah, ang galing ni Norodin. Masya Allah. Okay. Sino naman yung pangalan ng kuya mo? Rasid? Okay.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Inna
Inna a'tainakal kautsar.
Hmm.
Fasalli li rabbika wanhar.
Hmm.
Inna shani'aka huwal abtar.
Masya Allah, magaling silang dalawa. Kaya nyo yung Ara'aita? Kaya nyo? Ara'aita alladhi yukadhibu biddin. Ah, sige, a'udhu billah kayo.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah.
Ara'aital ladzi.
<laughs> Arait, Ara-aytal lazi. Hindi ara-aytan nas. Ara-aytal lazi. Ah, sige. One, two, three, go.
Ara'aytal ladzi yukazzibu bid-din.
Ah.
Fadzalikal ladzi yad'ul yatim.
Ah.
Wa la yahuddu ala ta'amil miskin.
Ah.
Fawailul lil musallin.
Ah.
Alladzina hum an salatihim sahun.
Ah.
Alladzina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
Masya Allah. Ang galing nilang dalawa.
O di ba ang gagaling ng dalawang batang to? So sa mga kaidaran nila ay sila yung pinakamagaling at pinaka-fluent mag-memorize o magkabisado ng Quran. At inshallah, gagawin po natin bawat isa ang inyong mga anak ng mga video patungkol sa kanilang pag-aaral dito para updated din po kayo.
An. Ayo.
Shoutout po sa mga magulang ni Nuruddin at ni Rashid dahil kung hindi dahil sa inyo ay hindi ganito kagaling o magiging magaling ang inyong mga anak. Dahil alam naman natin ang mga ganitong edad ng bata ay hindi pa kayang magbasa ng Quran. Makakapagkabisado lamang ang mga ganitong kamurang edad ng mga bata kapag sila ay ginabayan at inalalayan ng kanilang mga magulang. So sana ay maging inspirasyon ito para sa mga bata at para sa mga magulang na makakapanood dito na alalayan at gabayan ng kanilang mga anak para lalong maging mas magaling sa pagkakabisado o pagme-memorize ng banal na Quran. Shukran. Wassalamualaikum.
Ah, next time, ah, huwag kang mag-short ah, kasi bawal sa atin makita yung tuhod. Ah? Dapat mahaba yung suot. Dapat mahaba yung suot kasi bawal makita yung tuhod natin. Okay?
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.